Breakfast in bed muna ako. Kasi para maiwasan yung paglakad-lakad ko. Kasi pag naglakad-lakad kasi ako ay mauug-ug <coughs> yung aking katawan. At pag naug-ug yung aking katawan, yan yung mag-trigger na maubo ako. So yung narinig niyo ngayon, yung toot, ano yun, yun yung aking <coughs> yun aking portable na yan. Portable na oxygen. Kain muna ako ha. Hindi muna ako magsalita kasi naubo ako. Mais. Fish.
Kailangan natin kumain para kahit nakahiga tayo, merong resistensya ang ating katawan. Kasi alam ko na talagang walang gana eh. Walang ganang kumain. Pero kailangan nating turuan. Kahit walang gana, kain pa rin tayo. Dahil ito lang yung ano natin. Kumbaga, lifeline. Tsaka ang dami nag-message sa akin. Maraming salamat sa inyo. Mga nag-message sa akin na, "Ate Cha, ako din may ano, may ganyan, may ganyan." Sabi ko, ang cancer po, iba-iba po ang klase. May mga cancer na hindi aggressive. May mga cancer na aggressive. Kaya, yung mga, may mga testimony na ano, na everyday may dumaan na ano, ambulansya. May mga testimony na ito yung inumin mo kasi ganun, ganyan. Oo. May mga, ang daming type ng cancer, di ba? So, swerte yung mga naagapan pa. Pero may mga iba na, tawag doon, na talagang kagaya sa akin, na this is, yun nga, kasi pangalawang ano na to, di ba? Pangalawang balik na to sa buhay ko, day. Gusto niya yung katawan ko. <laughs> Gusto niya yung katawan ko, day. So, yun nga. Ang sa atin lang, kasi ngayon talaga, <clears throat> ako, I'm very ano, I'm very happy sa buhay ko. Kahit meron akong ganitong mga dinadamdam, never ko siyang iniisip na big deal. Kasi alam ko talaga na if my time comes na talagang I have to iiwan ko na itong mundong ito, then wala na akong magagawa, di ba? Kaya yung time na sabi ng kapatid ko na, "Dadalhin ka namin sa ospital." Alam niyo anong sabi ko?
Wag na. Yung pambayad ko sa ospital, iiwan ko na lang yan kay inay. O, di ba? Ganon ako ka, anong tawag doon? Anong tawag doon? Hypocrisy? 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 Kasi alam ko na, dito kasi sa Pilipinas, or yeah, based on my experience, last year nung, yun nga, yung na-hospital ako dahil, yun, bumalik siya. Bumalik siya. Walang ano, ang laki-laki ng nagastos ko doon. Pero, parang walang kwenta. Walang kwenta. Ang may kwenta lang doon is yung nireseta sa akin ng doktor ko na yung iniinom ko ngayon. Kasi yun yung dahilan kung bakit buhay pa ako. Yes. At sa mga nagsasabi na anong gamot na yon, para lang yon sa type ng cancer na meron ako. Kasi iba't ibang cancer, iba't ibang gamot. So, kaya hindi ko yun pinapakita kasi bawal. Bawal. So, yun yung dahilan. Kahit mahal yun, kaya talagang hanggang ngayon iniinom ko siya. Dahil yun yung lifeline ko, kumbaga. Kaya maraming salamat sa inyo. Kasi ang dami ninyong, as in, ang dami ninyo talagang natulong sa akin last year. Ilang pesos kaya ang nagpadala sa akin para makabili ako nun. As in, siguro kung tutotalin ko, nasa siguro mga almost 300,000 pesos yung naibigay ninyo sa akin para pambili ng gamot na yun, which is hanggang ngayon, yun po yung iniinom ko. Kaya, kasi last year, yung lahat ng ginawa sa akin, nasa ospital ako, hindi siya effective. Mas lalong lumala. Kaya, yun, di ba, nawala yung boses ko, no? For 8 months. Dahil yun sa effect ng chemo. Effect yun ng chemo. At yung chemo na yun, paano ba siya i-pronounce? Chemo, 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 chemotion, char. Yung effect ng chemo or chemo or paano ba i-pronounce, hindi maganda talaga. Walang kwenta yung chemo sa akin. Yung chemo, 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 kuko, kuko, kuko. Mas, sabi ko, kung alam ko lang. Yeah, sabi, dapat sinabi na ng doktor, pero alam ko naman talaga na tama yung ginawa ng doktor kasi 'di ba, it's a process. At talagang siguro first time niyang naka-encounter ng ganitong klaseng cancer yung sa akin. Kaya Itong nireseta ni Doc, mag 1 year na ako ngayon January na iniinom ko. Ito yung effective. Kaso sobrang mahal naman. Isang araw, almost 2,000 pesos. Isang buwan, nasa almost 60,000 yung gastos ko dahil sa gamot nito. Di ba? Para buwan-buwan, bumili ako ng motor. Pero alam ko na may paraan ang Diyos. Kaya, yun na. Ako, sarili ko, hindi ko na ulit-ulitin. Kasi alam nyo na kung ano ang sabihin ko. Basta, one word. Ha? Three words. Ulitin ko ulit. Ulitin ko ulit. Ready na ako. Kung ano na yung ready na yan, kayo na lang ang magdugtong kung ano yung nire-ready ko. Yeah, every day, kung kaya kong gumawa ng vlog, gagawa ko ng vlog. Pambili ng gamot ko. At pag may sobra, iiwanan ko sa mother ko. If dumating na ang time ko. Kung kailan dumating ang time ko, siya lang ang may alam. Kaya, I offer everything to Him. Ako na. Yun. Kaya sa may kagaya ko na karamdaman, ang una natin gawin, magdasal.
I-accept natin sa sarili natin na meron tayong ganitong karamdaman at gawa tayo ng paraan. Yun lang. Basta ako sa sarili ko, talagang pinagpasalamatan ko ang Diyos na dumating pa ako sa edad na ito. At siya na ang bahala sa buhay ko. Oo. Mainit na tubig. Kasi for me, I almost did everything to my family. Wala na silang pagsisihan. Wala na akong ano, wala na silang maano sa akin. Yes, dying. At saka, thank God, it's a bonus. Bonus sa akin na talagang every morning ay talagang gumising pa tayo and say, "Hey Lord, thank you for everything." So yun lang. At ano lang tayo, no? Laban. Bukas ulit. Dahan-dahan lang. Huwag lang nating madaliin ang mga pangyayari sa ating buhay. 'Di ba? Don't be too rush. Sige na, bye-bye na. So that's my dinner for today. Happy weekend. Bye. Laban.